Ayan, good morning ka-farmers. Nandito na tayo sa bukid. Bago tayo papasok mamayang alas dos sa trabaho. Ayan, dinalaw ko yung ating pananim. Ito yung ito nga pala yung ating unang tanim noong October five. Uh, ten na ngayon, nasa thirty-five days na to. Ayan ka-farmers, napakakapal na. Ayan, dalawang beses pa lang tayo nakapag-apply ng fertilizer dyan. And then isang beses pa lang tayo nakapag-spray. Ayan, may hinihintay tayong foliar na i-spray natin, yung three G's foliar. Ayan, nakita natin sa Facebook. Tatry natin. Kasi malapit na ito magbuntis. Kapag nag-spray daw ng ganon is eh, hindi daw lalapitan ng mga insekto tsaka ibon. Tapos kakapal pa. Ayan, lahat ng nakikita natin sa Facebook gagayahin natin hanggat ma-perfect natin ang pagbubukid. Ayan, pag nag-spray tayo ng three G's foliar is mababawasan na yung paggamit ng fertilizer. Ayan, hindi makakatipid tayo ng kahit papano. Ito naman yung ating pangalawang tanim. Ayan, pangalawang tanim natin ka-farmers. Ganda sa taas. Ayan, napakaluwag yan. Ayan, dito natin tatry yung three G's foliar. Ayan pa. <clears throat> Baka sakaling totoo yung three G's foliar, yun na lang yung gagamitin natin. Ayan, hindi yun ginagamitan ng hinahaluan ng insecticide. Kaya laking tipid kapag totoo yung three G's foliar na yan. Ito, ito, na-spray na natin ng Crop Giant to, yung foliar ng Crop Giant, kulay dilaw. Tapos hinaluan natin ng insecticide na Gold Rush. Ayan, ang linis naman yung ating palay. Yung Crop Giant, isubok na, matagal na namin gamit yan. Tingnan nyo naman. Yung main crop natin, yung unang cropping natin, ginamitan natin ng Crop Giant yun. Ang ganda ng binungahan. Yung kagandahan sa three G's foliar, hindi ka nagagamit ng insecticide. All in one na yun. Ayan, subukan natin dito sa unang tanim natin. Parating pa lang sa ship yung ating order ng three G's foliar. Kapag maganda yun, yun na lang gagamitin natin kasi laking tipid. May soil conditioner din yun. Kung totoo man yun is maganda. Malaking tulong sa kapwa nating magsasaka. Ayan, ganda no. Yung alagang ano yan, Crop Giant at Gold Rush yan. Yan, isang beses lang yan na spray yan, pero tingnan nyo naman, napakalinis.